Ang mga ganap ni Fyang Smith sa Myx Music Awarding Nights 2024, narito ating panoorin.
And the Myx Music Awards Hip Hop Video of the Year goes to
Malayo na talaga ang narating ni Fyang Smith. Napili ito as presenter ng Myx Music Awarding.
Atin-atin lang, all day! It's OG!
Naglalakad naman si Fyang Smith sa red carpet, ang big winner ng PBB Gen 11. Napakaganda at sexy naman ni Fyang, bagay na bagay sa kanya ang attire nito. Sa edad ni Fyang Smith, madiskarte na ito sa buhay. Meron na itong malaking income at sariling sasakyan.
Music Awards for R&B Video of the Year goes to
Kaya naman nagustuhan at mahal na mahal si Fyang ng netizens dahil hindi ito maarte at marunong na sa kahirapan sa buhay.
Yoko Na! Josh Cullen featuring Al James. Congratulations.
Fyang Smith, mabait, palakaibigan at totoong tao, walang eme-eme.
Confidence, guys, okay? And syempre, again, our audience, guys, kailangan ko talaga ng audience participation, okay? Kasi after, we have our
Napaka-busy na ngayon ni Fyang, sunod-sunod ang mall show at stage performances at mayroon pa itong bagong project.
Contestant showcase their hair. Kailangan po, ano, pumalakpak and maghiyawan for your favorite. Ganon po. Yes, we have a total of three winners for this one.
At umati naman si Fyang at Kai sa ABS-CBN Christmas Station ID.
6, 5, 4, 3, 2,
Napaka-cute naman ang mag-ate na sina Fyang at Ariana Kelsey.
Ice cream so good, wow, delicious strawberry. Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy.
Mabait talaga si Fyang Smith, mapagmahal sa bata.
Ayan! Ayan, yan si Ate Fyang. Fine. Ayan!
At narito naman si Fyang Smith at JM Ibarra.
Yo, what's up po? Hello po, Ate Iza and Kuya Mac. It's me, Fyang po.
At ako naman si JM, mag-ingat kayo ah.
<laughs> Ayan po, thank you po sa suporta nyo.
Thank you, thank you.
Napakagaling naman ang TikTok collab nina JM at Fyang Smith. Ang mga magaling na TikTokers na sina JM Ibarra at Fyang Smith. At kasama naman nina JM at Fyang, si Melai Cantiveros.
Kuya Bensoy, Kuya JM, let's prepare our food na. Thanks.
Nakakatuwa naman ang reaksyon nina JM at Fyang.
Okay, dalawa. Kuya Bensoy, Kuya JM, tawag kayo.
At narito naman ang bagong solo TikTok ni JM Ibarra. Maraming kinikilig sa kapugihan ni JM. Ang solo stage performance ni JM Ibarra sa Bida Kapamilya Laguna. Itong eksena ang hinihintay ng mga fans at supporters nina JM at Fyang, ang kanilang sweetness.
At napaka-cute ang dalawa sa kanilang TikTok collab na Funky Town. Grabe, tuwang-tuwa naman ang mga supporters ni Fyang. Malakas ang sigawan. Napakaswerte naman ni Fyang na iniidolo ito ng buong madla.
We were both young when I first saw you. I closed my eyes and a flashback starts and
Pinagbigyan naman ni Fyang ang kanyang mga fans at supporters. Sumayaw ito. Great chemistry naman si Fyang. Tuwang-tuwa ang mga fans at supporters. Congratulations, Fyang Smith, sa iyong mga bagong project at sana tuloy-tuloy na mapaligaya mo ang netizens.
Ganito pala, may challenge tayo, pero pipili pala tayo dapat ng winner. Sino sa tingin niyo dapat manalo? Samantha or si Jonalyn? One or two?